How ikalawa tuten. Meow.
Ayan, meow ang sabi niya, meow. Ayan, pero hindi yan yung magiging topic natin ngayon, syempre, dahil bibigyan ng pansin natin ang ating menu for today. Ayan, nakikita mo naman, basic na basic. At alam ko, kahit saang bahay, yan yung niluluto nila, lalong-lalo na kapag merong handaan. Ayan, so bago yan, syempre ilalatag natin yung mga ingredients natin. At kahit hindi mo sundan, alam ko naman na napakasimple para sa'yo ang pagluluto ng ating menu for today. Ayan, dahil hindi mo na hinihingi yan sa kapitbahay dahil kusa na nilang namimigay tuwing meron silang niluluto na pansit canton. Ayan, lalong-lalo na kapag merong birthday sa kanila. Yan ang lagi nilang binibigay sa'yo. Hindi kanila binibigyan ng spaghetti kapag meron silang handa na iba. Ang binibigay nila sa'yo yung pansit para madami. Ayan. Ayan, malalagyan natin ng itlog. Siyempre yung ating lulutuin na noodles. Ayan, syempre, ipaggisa ang pinaka-basic na paraan ng pagluluto natin dyan. At syempre, susundan mo na yan kung gusto mo rin magkaroon ng ulam na ganyan. Ayan, di ba? Yung itlog natin dyan mga katropa, tatlo. Ayan, so tatlo yung binilagay natin. Yung dalawang itlog ko, ayan, kinuha na ng asawa ko at nilaga na niya para hindi na siya magkaroon ng problema tuwing gabi. Ayan, wala na siyang hihimasin. Ayan, so tuloy lang natin mga katropa sa paggigisa. Syempre, yan yung unang-unang gagawin natin. Igigisa natin yung bawang, sibuyas at syempre, lalagyan na natin yan ng mga pampalasa. So, may mga marites dyan. Alam ko na kanina pa atat na atat na gustong magtanong. Nagtaas na sila ng isa, dalawa, tatlo, tatlong kamay na yung tinataas na nila. Ayan, hindi lang dalawa. Ayan na, napakabibo nila. Kaya, ayan, hindi na natin patatagalin. Tingnan natin kung ano yung mga tanong nila. Ay, ayan, merong isang kamay. Nagtaas na agad. Hindi pa tayo nakaredy sa ating tanong. Ayan, nagtaas na siya ng kamay. Ako po, ako po, ako po, ako po, ako po, ako po. Gusto kong magtanong. Hindi pa po kasi ako nakakatry magtanong. Pero bago yan, gusto ko lang pong get, get out! Ayan, gusto ko lang pong matry yung sinasabi ni Tita Lods Dotado na get, get out. Kasi nakita ko po kanina, nasa park siya, sumasayaw. At sabi ng security sa kanya nung nakita siya, sabi, get out, get out. Yun pala yun, kaya pala siya nagiging get, get out. Six man dancer pala siya dati, napariwara. Pero ito po yung tanong ko, gusto ko lang po na malaman kung what is pancit canton in English? Ay naku, iho, ikaw talaga Tony Mix Vlog. Niloloko mo pa si Lods Dotado. May crush ka dyan, no? Ay, Get, get out! Sige, ito yung tanong mo, iho. Pancit Canton translate to Canton noodles in English. Pancit is a family and noodle-based dishes that are a staple part of Filipino cuisine. It's also known as flour sticks because the noodles are made from flour. Ayan, naintindihan mo, iho. Sige, umupo ka na dyan. Huwag kang sulyap ng sulyap dyan sa mga chika babes dyan. Ah, nako, baka magkakuliti ka. Hintayin mo silang lumapit sa'yo at tanungin kung ano yung pangalan nila at ibigay mo na yung number mo. Ayan, merong isang marites dyan nagtatanong. Sige, ikaw, iho, tumayo ka. Aba, puro lalaki yung mga bibo ngayon ah. Ay, ako nga po pala si Eric Kids. Yes, magtatanong po ako. Ito po ang aking tanong, is pancit canton healthy? Kasi gusto ko pong kainin yan everyday. Yan lang kasi yung mura at pwedeng swak na swak sa budget. Ay naku, iho, isa ka rin naman talaga na marites. Pero ito yung sagot sa iyong tanong. Yes! O, di ba? Ganyan din ka-energy yung sagot sa iyong napaka-energetic na tanong. However, everything's taken in moderation. Will not affect your health that much. Pancit Canton does not meet the ideal level of nutrients to make our bodies healthier. In fact, Pancit Canton's calories may be considered low for the daily required calorie intake of each individual. Ayan, iho, umupo ka na dyan. Ah, baka mapalo ka kapag nakita ka ng lola mo dyan na si the Survivor Grandma. Ay, nako, ikaw talaga, iho, napakabibo mo. Pero okay lang dahil maganda naman yung tanong mo. Napaka informative. Sige, maghanap pa tayo ng mga ano dyan. Ay, ito, itong isang babae na to. Medyo malaki yung bunganga siguro. Tapos malaki yung katawan. Ayan, medyo yung balakang, itsurang marites talaga yung nasa kanto na nagtatawag tuwing umaga ng kanyang mga classmate, makahanap lang ng balita. Sige, tumayo ka na dyan, mabuhay 00 dyan. Ba't nakanuot yung noo mo, tapos nagsasalubong yung kilay mo? Ano ba yung gusto mong malaman? Ay, naku po, gusto ko lang talaga magtanong, pero lagi niya po akong inaasar. Ayan, sige, magtatanong na lang po ako. Is instant pancit canton good for diet? Kasi po, gusto ko pong lumiit at gusto ko rin po talaga na sumexy pa ulit para makakuha ng afam. Ay naku, iha, ang landi-landi mo. Ito yung sagot sa tanong mo, in moderation, including instant noodles in your diet likely won't come with any negative health effects. However, they are low in nutrients, so don't use them as a staple in your diet. That's more frequent consumption is like to poor diet quality and an increased risk of metabolic syndrome. Ay naku, iha, wag mong araw-arawin yung noodles.
Ayan, pwede naman na marami naman dyan pwedeng lutuin. Ayan, pumunta ka sa kapitbahay mo. Alam ko naman na mahilig kang manilip dyan. Pwede kang humingi doon, kaibiganin mo sila. Alam ko naman na sa inyong lugar, puro kayo mga marites dyan, yung mga kapitbahay mo. So, bibigyan ka rin naman nila ng mga tanim nila na vegetable. Wag puro noodles. Sige, iha, umupo ka na. Baka mapalo kita sa puwet. Ayan, sige. Bumakat pa yung ano mo dyan, yung palda mo, hindi ka nagpanty, iha, umupo ka na. Ay, nakakahiya kay ano, kay Kabagis Mulong Official. Ay, nakikita niya, nakabakat yung ano mo, palda mo, na wala kang panty. Umupo ka na. Ay, nako, puro panggulo yung mga estudyante dito na mga marites. Tignan natin itong isa. Ayan, medyo siguro ito, behave to. Sige, tumayo ka, Ineng. Sabihin mo yung tanong mo. Hi po, ako nga po pala si Josepina Adame 18. Ayan, regular po ako dito na nagtatambay. Gusto ko lang po talagang magtanong kung what is the side effect of eating pancit canton while playing bingo? Ay, yun po yung gusto kong tanong ka. Pero narinig ko po yan na tanong kay Little Flap. Pero ako po yung representative nila sa kasi Marjo Mix TV. Ayaw, nahihiya daw po kasi sila kasi ayaw nila matawag na Marites. Pero legit Marites naman ang itsura nila. Ay naku, iha, ang daldal-daldal mo. Ang dami mong sinabi. Dinamay mo pa yung katabi mo dyan sa mga Marites na mahilig sa 69. Eh sige, iha, umupo ka na dyan. Excess salt consumption can cause heart disease, stroke, high blood pressure, and renal damage. The negative effect of eating quick noodles such as an increase in the blood pressure and cardiovascular disorders are also drawbacks. It's not that you have to eliminate noodles from your diet. That would be tough at times. Ayan, iha, naintindihan mo? Siyempre, hindi. Kasi English, ako din naman, hindi ko naintindihan. So, magtatanong pa tayo ng isa. Baka meron pa dyang marites na gusto magtanong. Ako po, ako po, ako po. My name is Lutz CB. Ay, kapatid ko po si Lutz Dotado. Get, get out! Get, get out! Ayan, gusto ko lang po talaga malaman kung ano po ba yung mga flavor na pwede natin gawin na lutuin sa noodles. Kasi gusto ko pong mag-picnic. Nahihilig po kami na mag-picnic ngayon, lumabas-labas. Pero wala po kaming budget. Kaya kung pwede sana, noodles na lang din. Ay naku, iha, ang dami mong problema. Ayan, may YouTube naman dyan. Nandiyan naman si Google. Pwede kang mag-research. Kung hindi, itanong mo dyan sa ate mo na si Get, Get Out! O, Lods Dotado. Ay, bigyan mo ng tip yung ano mo kung paano ba yung mga ibang luto na pwede niyang gawin sa pansit canton. Ayan, Turuan mo siya. Ay, nako, matanda na yung ate mo, hindi mo siya tinuturuan. Sige ka. Ay, baka mapalo kayong dalawa, mag-get out kayo dyan. Sige, maghanap tayo ng isa pang magtatanong dyan. Ako po, ako po, ako po. Ay, hindi nyo na naman po ako pinapansin. Nag-behave na nga ako dito, pero tinataas ko rin yung kamay ko para makita nyo dahil napakabibo ko po. Lagi po ako nagtatanong pero hindi nyo po ako pinapansin. Ay naku, iha, sige na nga, tumayo ka na at magtanong dyan. Ano ba ang problema mo? Ay, wala po akong problema. Friend na po kami ni Little Flap. Ako nga po pala si Perky F. Ay, bati na po kami ni Little Flap dahil nilibre niya po ako ng ice cream saka lollipop pagkatapos ng klase. Kasi po nanalo daw po siya sa bingguhan doon kay Josefina Adame 18. Kaya ayun, sabay kaming umuwi at bumili kami ng ice cream. Kaya bati na kami. Ay, pero ito po yung tanong ko. What happens when you eat noodles every day? Yan lang po. Ay, naku, iha pa. Buti naman at mabait ka na ngayon at may pupa-pupa ka pa dyan. Sige. A 2017 study in Nutrition Research and Practice found that frequent consumption of instant noodles like ramen is associated with a higher risk of cardiometabolic risk factor like higher triglyceride levels and higher blood pressure. Ayan, so iha, ingat-ingat ha, wag laging noodles. Ayan, lagi ka pa naman dyan sa bansang tigang sa Hong Kong, mahilig sa nila sa noodles. Sige, wag ka masyadong kakain ng noodles. Ayan, maghanap pa tayo ng mga pabibo kids dyan na gusto pang magtanong habang nagpi-plating tayo. Ako po, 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 ako po. Get, get out! Ay, naku, iha, ikaw na naman. Hindi ka pa ba nagsasawa dyan? Ang daldal-daldal mo, hindi ka na humihinga yata sa kakadaldal mo. Sige, tumayo ka na. Ako nga po pala si Lods Dotado. Get, get out! Get, get out! Get, get out! Ayan, ito po yung tanong ko. One more time. Get, get out! Get, get out! Out! Ito na po yung tanong ko. Is the difference between pancit canton and bihon? Ay, naku, iha. Ay, ikaw talaga, pa-get, get out ka. Sa huling get, get out mo na yan, ah. Baka i-get, get out na talaga kita. Sige, the canton noodles is thicker, long egg noodle that is made with flour. It is used in dishes such as lo mein. The bihon noodle is a smaller, thinner glass-like noodles that is made from rice. There are other Filipino dishes that only use bihon noodles. Ayan, iha. Ayan, dahil patapos na tayo, syempre, Maraming maraming salamat sa inyong pagdalo. Perfect attendance tayo. Lalong-lalo na ikaw, the Survivor Grandma. Ayan, pwede mong kainin yung pansit canton o magluto ng pansit canton habang naghuhula-hula hoop ka dyan. Ayan, kita naman. Pero sa susunod na maghula hoop ka, magsuot ka naman ng palda para hindi nakikita yung hiwa dyan, saka hindi nakikita yung puson mo. Medyo lumalaki, parang hindi ka naman yata nag-exercise. Pero sige, wag na natin pansinin yan dahil tapos na tayo. Kaya maraming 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 salamat sa inyong panonood at don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, pa-bonus na rin ang notification bell. Bye-bye!